Ayon, good afternoon sa inyong lahat mga paps. At ngayon ay hapon na at syempre isingit na rin natin sa pagbablog itong uh, setup natin sa ating action camera na GoPro Hero eleven sa ating K Y T na T T Course na helmet mga paps. Ang size nga pala ng helmet ko ay X L. Ayan mga paps. Um, share ko lang, ito nga pala ay naka um, dark smoke na din. Ayan. Meron na rin itong pinlock na kulay, pinlock button, kulay orange. At naka-spoiler na rin siya mga paps. Ayan. Uh, dako na tayo sa point ng ating video mga paps. Share ko sa inyo yung aking setup na meron siyang uh, power bank kasi dumating na yung ating power bank na maliit. At uh, syempre alam naman natin pag naka power bank ay only video siya. Uh, hindi ka na magpapalit-palit ng battery kasi alam naman natin na ilang minutes lang ang capacity ng isang battery ng GoPro, di ba mga paps? Sa mga kapwa ko content creator dyan, uh, sa mga vlogger, ay alam na alam yan kung hanggang saan hangganan ng kanilang battery mga paps. Uh, sige, dako na tayo. Ito yung setup ko. Uh, ito mga paps sa kabila. Uh, dito nga pala sa kabila ay meron na rin akong uh, intercom. Ayan, para sa ating music sa pagbabiyahe, para hindi uh, masyadong mainip. Ayan. At uh, dito mga paps, ito nga pala yung aking uh, G R X na chin mount. Ito ay universal naman. Uh, lahat ng helmet na full face ay pwede siyang idikit. Ayan. Nung nakaraan eh nagpalit ako ng adhesive nito. Ayan. Nung nakaraan. Kasi nung nakaraan nandito siya nakalagay sa part na ito. Ang ginawa ko, medyo ko, medyo binaba ko siya dito ng konti sa baba. At ito mga paps, gumamit din ako ng um, hang ito para yung video o yung ating lens ng camera ay magtuwid mismo dito sa ating gitna. Yan. At syempre yan mga paps, meron na rin siyang tali dito. Ito, maliit. In case na bumigay ito ay merong sasalo sa ating uh, action camera.
At syempre mga paps, ito yung ating uh, mic adapter ng GoPro. Dito ko na siya idinikit. Ayan. Pero ito, kapag halimbawang maulan, eh pwede mo siyang tanggalin. I-slide mo lang siya pag ano, matatanggal na siya. Kasi sa setup na ito mga paps ay yung yung tawag dito, yung meron kasi tayong uh, papunta dito na na power bank yan mga paps dito. Kaya ganyan ang setup ko din. Meron naman nabibili na Ulanzi na case. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan mga paps. Yan yung mic adapter. At syempre itong ating uh, mic. Ayan. Dito siya nakasetup. At itong uh, cord ng GoPro, ayan mga paps, pinagapang ko lang siya dito. And then pinapunta ko sa ilalim dito. Ayan, ayan yung setup ko. And then pag, pagdating dito sa hulihan, ayan, meron siya ditong pinakang stop button. Nabibili naman yan sa Shopee. At ayan mga paps. At dito sa part ng likod nito ay nandyan yung ating uh, power bank. Ito, nagdikit lang ako dito ng uh, adapter. Yan. Marami naman ito ay free ng GoPro. Tapos yan mga paps. And then meron kasing kasama yung uh, G R X na ma maiksi na extension. Ito, yan ang nilagay ko dito para maliit lang siya mga paps. At ayan, setup natin. At syempre ay ito yung ating power bank. Nilagyan ko na siya ng uh, kabitan mga paps yan. Oh. Itong kabitan naman na ito ay nilagyan ko siya ng three M. Ito yung sa mga sira na case ng GoPro. Yan. Kinat ko lang siya para malinis siyang tignan. Nilagyan ko na rin siya ng cable tie para mas lalong matibay. Maliit lang yan mga paps, yung power bank na yan. Ayan o. Oh. At ganito siya pag sineset up mga paps.
At ito na mga paps, tapos na natin siyang ikabit. Ayan ang magiging setup niya. Hindi naman siya gaanong bulky tignan. Ayan oh. Only video ko na dyan mga paps. Ayan. Itong setup naman na ito ay para lang sa pag gusto mo talagang mahaba ang video at di ka napalit ng palit ng uh, battery. Kasi nung nakaraang uh, vlog ko ay ang ginamit ko lang ay mahaba na cord papunta doon sa isang power bank. Eh bumili tayo nitong maliit na power bank. Yan mga paps, na-testing ko na rin siya. Mahaba talaga ng video mo. Ayan, kabit lang natin. Yan mga paps. Yan ang setup ko. Ah, hindi ko ipapakita sa inyo yung ating uh, panakakabit yung GoPro dito. Uh, kasi itong pang video natin ay yung GoPro na mismo mga paps. At ayan yung aking setup sa aking uh, motovlog. At ayan, kung makikita mo, full charge pa siya. Yan naman mga paps ay ano, talagang only record. Mahaba-habang vlog mo na magagamit. Ayan ang aking setup. At ayan lang mga paps, shinare ko lang ang aking setup sa aking motovlog. At hanggang dito na lang ang aking video. Yun lang mga paps. Ride safe.